Alright, good evening po mga kababayan. Kwentuhan po tayong muli kasi ang daming dapat pag-usapan. Ang dami nating issue. Gusto ko po na pag-usapan natin itong tungkol sa public statement na pinalabas ni VP Sara tungkol nga po sa pinag-uusapang pagpapapasok ng ICC. Bakit po kaya siya, nakapagtataka na nagpalabas po siya ng isang <clears throat> ng statement na ganun, na ang nilalaman po ng statement na ito ay nakikiusap. Nakikiusap po siya sa mga kongresista. Ayon sa statement na ito, alalahanin daw, huwag daw kalimutan at kailangang respetuhin yung nauna ng salita, yung stand ni <clears throat> President Bongbong Marcos tungkol po sa issue na ito, issue ng ICC, na noong una po kasi nanindigan po at parang sort of pangako na rin, pangako sa mga Duterte na hindi niya papapasukin dito o hindi niya hahayaang makapasok ang ICC dito sa bansa natin para mag-conduct ng investigation regarding the Duterte bloody drug war during his 6-year stint as a president of the Republic of the Philippines. <clears throat> Oo nga po, nasabi po yun ni President Marcos noon na ayon sa kanya, wala daw jurisdiction ang ICC dito sa Pilipinas dahil sa kumalas na daw po tayo as a member. That was during in 2019. During the <clears throat> start of the investigation about the extrajudicial killing. So, ang strategy po na ginawa ng Duterte admin ay ang kumalas sa ICC. Nang sa ganon, mawala ng jurisdiction daw ang ICC sa bansa natin, nang sa ganon sila ay maligtas. Mailigtas ang kanilang mga buhay sa <clears throat> posibleng pagkakaaresto at pagkakakulong at kung anumang karampatang parusa para sa ganitong klaseng krimen. So, dahil po nangako ang ating Pangulong BBM na hindi niya hahayaang madapuan ng lamok ang mga Duterte, Duterte et al. <clears throat> Ng mga pangil ng ICC, ito po'y kanilang pinaniwalaan or shall we say, sinandalan. Sila ay, sinong sila? The Dutertes and those guys involved who are Bato de la Rosa, Bong Go, at marami pang iba siguro. Actually, also VP Sara, because she was the mayor of Davao during those times na may nagkaroon ng patayan sa Davao. She was the mayor. So ngayon, dahil doon sa pangako ni PBBM noon na hindi niya hahayaang makapasok ang ICC, parang feel nila sila ay nakasandal sa pader. No po? <coughs> Lubos ang kanilang paniniwala at pag-asa sa salita ni PBBM na sila ay no touch. No touch by the ICC. Pero naman po, actually itong ginawang desisyon na ito ni PBBM, malungkot po ito at unfair, and this is a sort of injustice doon sa mga biktima. Dahil kumbaga parang pinoprotektahan niya, at talagang pinoprotektahan niya, even up to now, ang mga Duterte. Meaning, pinoprotektahan ng Presidente BBM yung kriminal laban sa sa paghahabol ng mga biktima na mga pobre, mga karaniwang mamamayan. Kaya nga po mayroong, ito po ang pinaka-purpose ng ICC, ng International Criminal Court, ay para siyang maglitis sa mga ganitong klaseng kaso. Mga kaso ng mga makapangyarihang government officials. Like this, ito na nga po ang isang malaking halimbawa, itong kaso ng mga EJK ng isang pangulo ng bansa, na talagang grabe ang kapangyarihan po. <coughs> Kayang pagalawin ang gustong pagalawin, nababayaran ang kahit na sino. Kaya takot na takot po maging ang mga korte, mga pulis, mga otoridad, all government agencies, na sabihin man natin kahit na hindi kayang mabayaran, pero takot namang mamatay. Dahil pumapatay po. Kung hindi ka kayang bayaran, you have to face the consequence of death. Opo. And not only you, but maybe includes, that maybe includes your family. Kaya nga po yung kaso ni Leila de Lima, kaya nangyari na tumistigo laban kay Leila de Lima yung mga taong malapit sa kanya, like the driver. Kasi pala, tinakot. Tinakot na pati pamilya. O, paano hindi? Natural, tao lang tayo. Tao tayo na takot mamatay, gusto pang mabuhay. O, kaya, this is the very purpose ng ICC. Kasi tingnan mo nga naman dito sa Pilipinas, o, ilang taon ang nangyayari itong mga patayan na ito. Drug war daw. At hanggang ngayon, sabi nila, may gumagana ang hustisya natin. Asaan? Ito yung sinasabi ng mga kaalyado ni Duterte, including Imee Marcos.
Na nakakahiya daw ang bansa natin na nagre-rely tayo sa korte na tagalabas ng bansa. Hindi yata po naintindihan ni Senator Imee na yung pinaka-purpose ng ICC ay para mayroong talagang maglitis sa mga ganitong klaseng kaso na hindi kayang litisin ng local courts. Tingnan mo nga, namamayagpag at hanggang ngayon ang yabang-yabang pa rin. Now, ito pong ginawang <clears throat> public pronouncement ni Vice President Sara Duterte na ipinapaalala niya sa mga kongresista yung pangako daw ni PBBM at kailangan daw respetuhin yon. Meaning, itigil nyo na, Congress, yung mga resolution na ginagawa ninyo. Resolutions na pressuring the president, the government, na papasukin na yung ICC. Bakit? Siguro kinakabahan na po si VP Sara, no? Kinakabahan na kaya siya? Kaya siya nagpalabas ng isang statement na nire-remind yung mga gumagawa ng resolusyon na ito, including the President, Bongbong Marcos. 'Di ba? Na maging si Bato de la Rosa, parang iginigiit niya, ipinaparating niya kay PBBM na tandaan mo, remember your promises, na sinabi mo na hindi mo papapasukin ang ICC because of jurisdiction. At parang dinidare pa niya doon sa interview, sino ba yung nag-interview na yun? Na umaasa daw sila na sa kampo ng Duterte, umaasa sila sa word of honor ni PBBM na siguro naman daw may balls naman si PBBM para panindigan yung kanyang salita. Reminding BBM. At dapat mayroong balls si BBM na panindigan yung kanyang sinabi. Balls ba kamo? Bato?
Di ba sabi ninyo, weak si PBBM? Weak. Walang balls. Bakit ngayon naghahanap kayo ng balls? Bakit? Kayo ba may balls? Pakitaan nga kayo ng balls. Kung sino meron. Kung kanino ang mas mabigat na balls. Kung kanino mas pantay. Baka yung iba dyan eh, mas mabigat yung kabila. Hindi pareho timbang. Ngayon, alam kasi ninyo na nasa mga kamay ni PBBM ang susi para sa inyong kaligtasan. Kumbaga eh, parang yung, alam niyo yun, yung sword of Damocles na nakabitin dyan sa ibabaw ng inyong ulo, bato, na parang bato. Isang hatak lang ni BBM ng lubid. Di ba? Kaya sana kung ako sa inyo, magpakabait kayo. Magpakabait kayo kay Bongbong Marcos. Sa totoo lang, <clears throat> nung during the 2022 campaign, nung sinabi ni Digong nyo, na BBM is a weak leader at addict, siguro kung kayo-kayo ang nagkukwentuhan, nagtatawanan kayo, di ba? Pinagtatawanan ninyo si Bongbong Marcos. At tuwang-tuwa naman kayo kasi hindi lumalaban, hindi pumapatol. Opo, hindi kasi patolero, hindi kagaya ng amo mo, hindi kagaya ninyo na patol ng patol. Alam ninyo, ganito lang ang masasabi ko eh. Siguro po, kung hindi lang sana siguro kayo naging pasaway, lalo na itong mag-ama, palagay ko lang ha, ito opinion ko lang, kasi mabait naman si Bongbong Marcos eh. Timo, kahit nga inapi-apinan niya, pinagsisisiraan. Pero wala kayong narinig kahit ano. At pagkatapos nun, ang Pangulo na siya, nag-promise pa siya na ng protection para sa inyo laban sa ICC. And even up to now, nangangako pa rin siya ng protection. Alam niyo kung bakit mukhang nag-iiba ang ihip ng hangin? Kasi siguro napipikon na sa'yo, sa inyo, sa inyong, lalo na sa inyong mag-ama, mag-amang Duterte. Tingin ko po, Napipikon na. Kasi sobrang pasaway. Lalo na itong, pareho silang mag-ama. Silang mag-ama. Siguro po kung naging mabait na lang itong mag-amang ito, no? Kung naging mabait na lang, hindi na, kasi sobrang gaspang ng ugali ng mag-amang ito. Biro mo, Martin Romualdez, pinsan. Mataas ang posisyon sa gobyerno. Speaker of the House. First cousin ng sitting president. Kung tratuhin nyo, ganun-ganun na lang. Di ba? Hindi naman po ako nagsasalita ng ganito dahil kamping-kampi ako kay Martin. Kumbaga, this is a fact. It's reality. Ang tao ay tao, nasasaktan din. Kung ikaw ay sobrang pasaway, natural, mapipikon. Magpasaway pa kayo, pikunin nyo pa, kalabanin nyo pa yung nasa posisyon. Kung kayo ang nasa posisyon, mas pa dyan ang gagawin ninyo. Pasalamat nga kayo, hindi kayo pinapatulan. Eh. Hindi kayo pinapatulan. Kung ano-ano ng kabastusan, pambabastos ang ginawa mo, Sara Duterte, kay Martin Romualdez, na na-extend hanggang kay Bongbong Marcos. Sobrang kabastusan, pagkagaspang ng ugali, katarayan, kayabangan. Pareho kayong mag-ama. Parehong ang gaspang ng mga ugali. Napakabastos. Tapos aasa pa kayo ng proteksyon. Pasalamat kayo, ang bait-bait ni Marcos. Kung hindi lang sana kayo naging pasaway. Sana kung ang bunganga nitong digong na ito, kung naging pino man lang sana, hindi na nagsasasalita ng kung ano-anong mga masasakit sa mga, yung mga pinatamaan niya, including the whole government. Sana siguro, at lalo pa, kung nakitaan sana kayo ng pagtulong ng pagiging makapilipino patungkol dyan sa problema sa West Philippine Sea. Eh, ang ginagawa nyo, nakikipagsabuatan pa kayo sa kalaban ng bansa natin.
Nagbabalak pa kayo ng destabilization. O, paano hindi kayo itatapon palabas? Sa totoo lang, karapat-dapat lang po, marapat lang na talagang ipadampot na kayo sa ICC. Dahil yun na lang ang paraan. Anyway, legal naman yun eh. May dahilan kung bakit kayo gustong arestuhin. Kasi may kasalanan kayo. Pasalamat kayo eh. Pinoproteksyonan pa sana kayo ng gobyernong ito. Kaso, ang yayabang ninyo. Lalo ka na, Digong, ang bunganga mo, ang baho ng lumalabas dyan sa bunganga mo. Tapos, nag-expect kayo ng tulong from Marcos administration? At ikaw, Sara, ang sobrang kabastusan mo, pagkamataray mo, pagka bratinela, don't expect anything. Ako mismo, nangangarap na na sana tuluyan na kayo. Nang sa ganon, mawala na talaga kayo dito sa Pilipinas. Nang sa ganon, hindi na kayo makapasok pa sa gobyerno. Alam mo kung bakit? Kasi ipapahamak lang ninyo ang bansang ito pag kayo nakaupo muli sa gobyerno. At alam natin na ginagawa ninyo lahat na paraan na maagaw uli ang posisyon. Na makabalik ulit kayo dyan sa Malacanang. Para ano? Para ipahamak ang buong bansa? Ipahamak ang buong sambayanan? No way! ICC, come. Welcome! Damputin nyo na ang mag-amang ito, including their cohorts. Dapat na kayo mawala. Dapat na kayo mawala. Kung naririnig nyo man, nakakarating man sa inyong sinasabi ko, dapat kayo mawala. Kasi pahamak kayo. Ipapahamak nyo ang bansang ito. Ipapahamak ninyo ang buhay ng mamamayang Pilipino Including the next generations of Filipinos. Dahil ipamimigay ninyo ang bansang ito sa komunistang Intsik. Kaya dapat kayo mawala. Dapat kayong mawala. Ayaw namin sa inyo. Ayaw ka naming maging pangulo, Sara Duterte. At ikaw, Digong, ayaw naming makabalik ka sa kung anumang binabalak mong upuan. Kapal mo naman. Patungkod-tungkod ka. Pero ang yabang-yabang, masyado kayo madrama, pareho kayo. Nako, kapag ito tinutulungan daw ito ng mga Intsik para makabalik eh. Alam nyo, itong mga Intsik na to, ginagawang impyerno ang bansa natin. Yung mga krimen na hindi nila kayang gawin dun sa kanilang bansa, dito nila ginagawa. Ginagawa nilang impyerno. Ginagawa nilang basurahan ang bansa natin. Sila po ang nakakagulo dito sa bansa natin, mga kababayan. Sila. Itong mga Duterte at ang kanilang mga kabarkadang singkit na galing mainland at pati na siguro yung mga nandito. Dapat nga pinapalayas ng mga yan eh. Hindi nakakatulong. Sa totoo lang ang mga negosyo niyan, naglalaki ng mga negosyo pero nagpapalibre yan sa pagbayad ng buwis. Alam ko yan dahil nakapagtrabaho ako. Nagkaroon ako ng among Intsik. Alam ko. So mga kababayan, let's pray na sana po makapagdesisyon ng tama si Bongbong Marcos. Kasi sa ngayon, para siyang naiipit pa rin sa nag-uumpugang mga bato. <coughs> Pero naniniwala po tayo na, ano yun, sasapian siya ng Holy Spirit na siya ay makapagdesisyon po ng tama para sa ating bansa at para sa ating matiwasay at magiging marangyang buhay nating mga Pilipino. Tama? Okay? Deal? Thank you very much for watching and see you in my next vlog. Peace.